Muli po, kamusta po? Dapat nasa mabuting kalagayan po kayo kahit may mga pinagdaraanan sa inyong mga buhay, pag-ibig. Ang bawat pinagdaraanan po o problema ay may solusyon. At yun po ay may sasakatuparan natin kapag maniniwala tayo sa mga ganitong pamamaraan. Pipili po tayo ng Love Tarot Card. At sa una pong Love Tarot Card, makikita natin na ang isang nagmamahalan ay napaliligiran ng puting puso. Ito po ay kulay pula na malarosas, ngunit may sinag na puti. Ang ibig sabihin po ng pusong yan na napapaligiran sila ay anuman yung pinagdaraanan ninyo, maayos ito at gagabayan kayo ng pag-ibig. Sa pangalawang Love Tarot card naman po, makikita natin dito ang kulay pula, kulay dugong puso ang bumabalot sa isang nagmamahal o isang couple. Ibig sabihin po nito, kahit na may pinagdaraanan kayo, sa huli, kayo pa rin yan. Walang makakapagsira kahit may pinagdaraanan pa.
Muli din po sa pangatlong Love Tarot card, ganun pa rin po ang sinasabi ng ating Love Tarot card na anuman yan, anumang pinagdaraanan ninyo, kayo pa rin, walang makapagbabago. Makikita po natin sa ating mga Love Tarot card na ipinahihiwatig nila, sinasabi nila, sinasabi ng Love Tarot card natin na kung ano man yung meron kayong pinagdaraanan sa buhay pag-ibig ninyo o sa relasyon ninyo, dapat ipaglaban. Tuloy lang, hayaan lang, lilipas yan. Yun po. At kagaya nga po ng lagi kong sinasabi sa video ito, paulit-ulit nyo pong patugtugin, panoorin ang video at habang pinapanood nyo po, humiling ng bukal sa puso at maniwala. Dahil kahit nanonood po kayo pero dehado o hindi po kayo naniniwala, hindi po ninyo ma-attract ang manifestation natin sa mga subliminal na nandito sa ating video na may orasyon ang musika. Muli po, sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga video na pang-attract upang makaayos sa inyong mga relasyon. Maraming salamat po.